Hello. Ang laki ng boses ko. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa. Pagpasensyahan niyo na po yung boses ko dahil namamapos. Ngayon lang ako. Ngayon po ang ikapitong pagpapasalamat ng buwan taong twenty twenty-four. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, nandito po tayo sa pagpapatuloy ng ating kampanya sa makatuwid ang pag-aaral o pakikibahagi ng salita ng Diyos. Sabi kanina ng ating sinundan, once you preach, you don't have to say sorry. Ano po yun? Lecture po yun. Kasi ang tumatayo dito sa unahan, kasama po yun sa komposisyon ng iglesia, tagapagpahayag. Anumang bagay na bitawan natin, di tayo ng Espiritu Santo, hindi pwede natin hihingi ng tawad dahil siya ang nagsabi nun, hindi ako. Kaya po, pinag-iingat tayo, lalo gamit ang pulpito sa pagtatalakay ng salita ng Diyos. Dapat maingat, nauunawaan ng tagapakinig, na i-relate sa tagapakinig, at higit sa lahat, paninindigan mo yung sinabi mo na yun na yun. Yun yung salita ng Diyos. Tamaan ang tamaan, ang mahalaga, nagamit ang bibig natin para ipangaral ang salita ng Diyos. Yung mga matatandang Iglesia, ah, mga evangelista, lecture po yun sa mga tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Hindi pwedeng lumaban, bawi. Dapat panindigan yung sinabi na iyan ay nababasa sa banal na kasulatan. Sabi po dito sa ikalawang sitas, Hebreo tres, sa siyete, itaas natin sa size para maganda. Datapwat si Kristo gaya ng anak ay puno sa bahay niya, na ang bahay niya ay tayo. Kung ating ingatang matibay ang ating pagkakatiwala at pagmamapuri sa pag-asa natin hanggang sa katapusan. Eh, kung pag-aaralan po natin, si Kristo po ang may karapatan sa ating sarili.
Once na sinuko po natin ang ating sarili sa Diyos, hindi na po tayo ang may karapatan sa ating sarili. Kumbaga, na-surrender natin sa Kanya. Kaya, kung titingnan po natin, wala na po tayong karapatan sa ating sarili na gumawa ng kasamaan, gumawa ng mga bagay na hindi nakalulugod sa ating dakilang Panginoon. Bakit po? Himayin natin. Sabi sa Galatia dos, ang versikulo ay nineteen hanggang twenty. Ano ang nakasulat? Sapagkat ako sa pamamagitan ng kautusan ay namatay sa kautusan upang ako'y mabuhay sa Diyos. Tayo po na hindi pa nagsusurrender sa Diyos, sakop pa tayo ng kautusan. Ngayon, kinakailangan mamatay yung dati nating pagkatao para mabuhay tayo sa Diyos. Sabi dito, ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Sa mga nag-surrender na po sa Diyos, hindi na po tayo ang nabubuhay sa ating sarili. Kundi para na lang tayong kasangkapan na gagamitin ng Diyos para, halimbawa, sa tagapagpahayag ng salita ng Diyos, gagamitin ang ating katawan parang speaker, parang yung nais ng Diyos na ipahayag, depende sa kaalaman natin, maipararating natin sa mga tagapakinig. Siya po ang may karapatan. Ginagamit lang yung karunungan ng tao, yung kaalaman ng tao, yung pagkakadalubhasa ng tao, para yung salita ng Diyos ma-relate in connection doon sa paksa o topic para ang tao makarelate din sa Diyos. Kaya wala na po tayong karapatan sa ating sarili. Ngayon, sabi po dito, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya.
Kaya yung pananampalataya, inumpisa natin, pagningasin natin yun at pagtibayin. Sapagkat hindi lang dapat magtapos sa pananampalataya, marami pa po yan kasunod. Hanggang sa pagiging isang ganap. Nakasulat po yan sa Roma singko, uno hanggang singko. Meron din yun sa Pedro. Kumbaga, yung pananampalataya kasi, pagtitiwala at paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita. Kasi kalakip na po yung pag-asa sa hinaharap na alam natin, nagsasakripisyo tayo dito, meron tayong pinakaasam-asam regalo ng Diyos. Reward na tatanggapin natin sa ating pagpapagod. Kaya ginagampanan natin ang pangangaral ng salita ng Diyos at pakikinig o pakikiisa sa mga programa ng Diyos. Sabi dito, ang pananampalatayang na ito'y sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Kaya po, kapag ang isang tao po ay nag-surrender kay Lord para tayo kasangkapan, katulad nitong mikropono, wala na, wala siyang karapatan maliban sa kuryenteng ipinagkakaloob sa kanya at sa isang bahagi na bunga ng Espiritu Santo nagdidikta para magkaroon niya ng boses at mapakinggan man sa mga speakers. Ganyan po ang ibig sabihin niya. Kaya po kung titingnan natin dito sa sitas na ito, halos magkahawig lang naman. Iniuugnay yung kahalagahan ng Espiritu sa halip na manaig ang laman. Sabi po dito, gaya ng sabi ng Espiritu Santo, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa pamumungkahi, gaya ng sa araw ng pagtukso sa ilang. Paano natin malalaman yung tinig ng Espiritu Santo? Marahil siguro kung tayo'y nagbubukas lang ng kasulatan, nagbabasa, pwedeng may udyok ng Espiritu Santo. Depende dun sa binabasa natin. Pero kapag nasa loob tayo ng kongregasyon o iglesia, may sinugo dyan na tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Yun po yung gagamitin ng, ng Espiritu Santo para ipahayag yung malalalim na bagay ng Diyos.
Iba po kasi ang, ang kalagayan ng ebanghelista, iba naman ang kalagayan ng tagapakinig. Ang tagapakinig nag-aabang kung ano yung mensahe. Kagaya ng pagsamba natin kahit saan sambahan, kung ano yung mensahe, yun na yung nais ihatid ng Diyos na makarating sa bawat tainga natin. Sino yung gagamitin para yung salita ng Diyos makarating sa tainga natin? Preacher! Tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Ngayon, sabi nito, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, tinig nino? Tinig ng Diyos na ginamit lamang ang boses ng tao ng tagapagpahayag. Kinakailangan hindi ang ebanghelista ang mag-a-adjust, kundi ang tagapakinig ang mag-a-adjust na huwag papagmatigasin ang kanyang puso. Hindi ba gano'n occasional? Minsan, tagapakinig tayo, yung ebanghelista habang di mo di pa dumarating yung oras, nakaupo, tagapakinig. Habang nakikinig tayo, mag-a-adjust tayo. Pero sa oras na ikaw na ang nakatayo dito sa unahan, karapatan mo na kung ano ang dikta ng Espiritu Santo na ipahayag sa bawat isa in relation doon sa topic. Paninindigan niyo ng ebanghelista. Hindi pwedeng lumaban ka na na ganito ang ituturo, pagkatapos may nasaktan, sasabihin mo, sorry. Hindi po. Ang nag-a-adjust po, ang tagapakinig at hindi ang tagapagpahayag, sapagkat siya po kasalukuyang ginagamit ng Espiritu Santo. Kaya tayo gumagamit ng pulpito. Ito po ang kahalagahan ng pulpito. Spokesman tayo ng, ng God. Ano man bagay na dikta ng Espiritu Santo, iyan ay mula sa Kanya at hindi mula sa atin. Sapagkat yan po ang nais ng Diyos ihatid. Kahit ako man nakatayo dito, isa rin tagapakinig ng salita ng Diyos na dapat din mag-adjust ng aking sarili na bagamat nagsasalita ako sa inyo at sa akin din kasama ako, matuto din ako ng aral na aking sinasambit na dapat pala ito ang gagawin ko, mag-a-adjust ako dahil sa salita ng Diyos, tinatamaan din ako. Ganyan po yan. Kaya kung titingnan po natin, mahirap po ang maging tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Dahil sa totoo lang po, marami ang nagagalit. Pero ang katotohanan po niya, kay may magalit man o wala, ang mahalaga, naging tagapagsalita ka ng Espiritu Santo. Ang mag-a-adjust talaga niyan, ang tagapakinig, magsisi ng kanyang kasalanan.
Hindi pwedeng hatulan sapagkat kapahamakan din naman natin. Sabi nga, sa sukat na inyong ginawang panukat, kayo naman ay susukatin. Ibig sabihin, patas ang Diyos. Kung sinukat natin na mali ang paningin natin sa isang tao, ibabalik yan sa atin ng Diyos. Kaya huwag na lang natin sukatin. Hayaan na lang natin, kung tayo talaga yung may kasalanan, pagsisihan natin ang kasalanan natin. Hindi pwede natin hatulan yung tagapagpahayag ng salita ng Diyos sapagkat Espiritu Santo po ang kalaban natin dyan. Diyan po tayo pinag-iingat. Sabi dito, na noon ay tinukso ang inyong, ng inyong mga, mag, mga magulang sa pagsubok sa atin. Totoo po. Nung nangunguna si Moises, itinuturo ang mabubuting aral mula sa Diyos. Pero anong ginawa ng mga sumusunod, ng mga Israelita kay Moises? Nilalapastangan nila yung aral. Walang pagpapahalaga doon sa mensahe na ipinahatid ng Diyos sa bibig ni Moises. Humingi ba ng tawad si Moises? Hindi po. Kundi nanindigan siya na yung aral na yun ay galing sa Diyos. Kaya ano nangyari? Tinukso sa ilang ng mga magulang natin. Na dapat sana, nung natuto na sila, maraming mga halimbawa o mga patunay ang Diyos para sila hanguin makarating doon sa lupang pangako. Pero anong ginawa nila? Lumayo lang ng konti si Moises, umakyat sa bundok para ibigay ang sampung utos. Pagbalik niya, may biserong baka na. Pinagsama-sama yung lahat ng ginto na dala-dala nila mula doon sa Ehipto. Pagkatapos, nilusaw nila, ginagawa nilang biserong baka at pinagluhod-luhuran nila. Ganyan po kasi tigas ang ulo. Kaya kung titignan po natin, sabi dito, dahil dito ay nagalit ako sa lahing ito at aking sinabi, lagi silang nagkakamali sa kanilang puso. Kaya kung titignan po natin, sinisi ba si Moises? Hindi po, yung mga magulang ang sinisisi ng Diyos na laging nagkakamali sa kanilang mga puso. Kung ilalagay natin sa panahon ngayon, sa iglesia itinatag ng Diyos, ang nagkakamali po malimit sa kanilang puso, yung mga nakikinig ng salita ng Diyos. Dahil tinuturo na nga, ginagamit ang bibig ng tagapagpahayag, minsan tinatamaan na ayaw pang tanggapin. Kaya palagi na nagkakamali ang kanilang mga puso. Ngayon po, anong dapat natin gawin? Magsisi tayo sa pagkakamali na ginawa natin. Habang tayo nakaupo, nakikinig ng Ebanghelyo, nagninilay-nilay, nagsisisi.
Binabagbag ang sarili. Kung tayo ay karapat-dapat tumanggap ng aral, kung tinatamaan tayo, sorry, yan talaga ang salita ng Diyos. Kung susundan po po yung Hebreo, kasunod na po yan yung Hebreo four twelve. Sapagkat ang salita ng Diyos ay, ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinman tarak na may dalawang talim. Ibig sabihin, tatamaan talaga ang tatamaan. Yan po yung salita ng Diyos. Ngayon, kung ang salita ng Diyos may gustong ituwid yung pamumuhay natin, tatamaan talaga tayo. Masakit po talaga yun. Hindi lang isang bahagi ang talim, kundi double-sided. Isang tabak na may dalawang talim. Kabilaan. Kaya kung titingnan po natin, tatamaan talaga ang tatamaan. Yan po ang salita ng Diyos. Hindi pwedeng tinamaan na sasabihin ko sorry sa tinamaan. Hindi po. Salita ng Diyos yun at hindi ko salita ang ipinapahayag dito. Kaya tatamaan talaga ang gumaan, di gumagawa na naayon sa kalooban ng Diyos. Ngayon ang sabi dito, ngunit hindi nila nangakilala ang aking mga daan. Ano pa't aking isinumpa sa aking kagalitan, sila'y hindi magsisipasok sa aking kapahingahan. Kaya kung titingnan po natin, kapag pinatigas po natin ang ating puso, ayaw natin tanggapin yung aral. Kumbaga parang hindi welcome sa ating sarili yung aral pag tinatamaan tayo, parang nga gusto natin umiwas. Binabago natin yung atensyon. Ayaw natin tanggapin yung salita ng Diyos. Sabi nga, hindi sila makakapasok sa kapahingahan. Hindi natin ma-experience yung kapayapaan ng ating sarili, palaging may bumabagabag sa ating utak. Dahil po, pinatigas natin ang ating puso, ayaw natin tanggapin ang salita ng Diyos. Ngayon, kung halimbawa, tinamaan tayo ng salita ng Diyos at nagsisi tayo, siguro marahil naunawaan ng Diyos na nagpakumbaba tayo, handa natin tinanggap ang salita ng Diyos, marahil yung mga problema kinakaharap natin baka magkaroon na rin ng kapahingahan at hindi na tayo mahirapan. Yan po ang nais ng Diyos, na dapat magkaroon ng payapang isipan, makatulog tayo ng mahimbing, na hindi binabagabag. Yun po yung kapahingahan na inihalimbawa dito sa mensahe na ito. Ngunit kayo'y mangagpangaralan sa isa't isa araw-araw.
Ibig sabihin, yung pagpapayo, hindi lang sa pinipili lang yung tao papayuhan, kundi sa isa't isa. Kaibigan man yan o kaaway, payuhan natin. At hindi lang seasonal, weekly, kundi araw-araw. Malinaw po sinasabi, mga pangaralan sa isa't isa araw-araw. Samantalang sinasabi ngayon, baka mapagmatigasin ang sino man sa inyo ng daya ng kasalanan. Kaya po ito yung mahirap yung daya ng kasalanan. Ibig pong sabihin ng daya ng kasalanan, yung parang binaliwala lang natin. Nakala natin, tama pa, pero mali na. Kaya po, kung titingnan po natin, kaya dapat araw-araw, isa't isa, para hindi magkaroon ng puwang yung kalaban para gamitin, huwag ka na makinig yan. Yun naman ang sasabihin niyan eh. Ibig sabihin, daya ng kasalanan yun. Ngayon, para malaman natin kung tayo ay may katapatan o hindi tayo nadadaya ng kasalanan, dapat handa tayong tumanggap ng aral. Wala tayong pakialam kung ano yung pagmumukha ng nagsasalita niya sa harapan. Ang importante po yung aral, yung salita ng Diyos na nai-relate sa ating pagkatao. Sapagkat tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo. Totoo po, kung si Kristo ay nagsakripisyo, magsasakripisyo din tayo. Kung si Kristo ay niyurakan, yuyurakan din tayo. Kung siya'y inalipusta at nilait, aalipustahin at lalaitin din tayo. Marahil, kung tayo po handa natin danasin yung dinanas ni Kristo, mapapalad tayo dahil tayo'y kabahagi ni Kristo. Pero kung ang gusto natin, hayaan mo na si Kristo lang maghirap, basta ako hindi. Hindi po. Kabahagi ni Kristo kung ano yung lahat na tinanggap ni Kristo na panlalait, pagdurusa, pag-alipusta na dinanas niya nung siya'y nabubuhay, dapat din natin danasin. Dahil yun ang pamamaraan na magkakaroon tayo ng bahagi kay Kristo. Halimbawa, bakit ba tayo nagkakaroon ng tinatawag na pakikiisa sa mga Holy Week? Ano ang purpose? Para magkaroon lang tayo ng bahagi sa mga sakripisyong dinanas ni Kristo. Ibig sabihin, inilalagay natin ang ating sarili na handa natin gampanan ang mga paghihirap, mabilad sa araw, ang mahirapan, dahil gusto natin magkaroon tayo ng bahagi kay Kristo.
Hindi naman yung pagandahan ng natutulungan o kaya pasikatan ng pananamit, kundi ano ba ang ibabahagi natin doon sa pagdurusa at paghihirap ni Kristo. Kinakailangan din natin magdusa. Kinakailangan din natin maghirap para magkaroon tayo ng bahagi kay Kristo. Sabi dito, samantalang sinasabi ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso gaya ng sa pamumungkahi. Sasabihin niya, oh, huwag ka na makinig yan. Paulit-ulit lang naman yung sinasabi niya ni Brad. Yan po yung daya ng kasalanan. Kaya po, kung tayo po, para hindi tayo matalo ng sinasabi ng na gaya ng sa pamumungkahi o yung sinasuggest ng iba, dapat po handa tayong magpasakop. Sa oras ng pagtatalakay ng mga sitas, handa natin dalhin ang buo nating pagkatao, ang katawan naman, ang espiritu at kaluluwa, iharap natin sa Diyos na handang tumanggap, pakinig ng salita ng Diyos, kay tamaan man ako o hindi, ang mahalaga, nakabahagi ako ng salita ng Diyos na hugasan ko ang ating pagkatao. Lalong-lalo na yung ating mga pagkakasala. Sabi dito, sapagkat sino-sino sa pagkarinig ay namungkahi, ngunit hindi baga yung lahat na nagsialis sa Ehipto sa pamamagitan ni Moises. Sino ba yung mga mga sa pagkarinig ay namungkahi? Hindi ba kayong lumayas, yung mga umalis? Kaya po halimbawa, oras ng Ebanghelyo, tapos sa halip na nakaupo ka dyan, sa upuan na yan, para makinig ng Ebanghelyo, dinala mo ang iyong sarili sa labas at hindi ka nakinig ng Ebanghelyo, kasama doon sa namumungkahi. Yun po yung nagsialis, hindi nakiisa. Yun po yung namungkahi. Ito yung inahalimbawa dito. Sapagkat sino-sino sa pagkarinig ay namungkahi. Na nakarinig ay parang, ah, tinatamaan ako, lumabas. Ngunit hindi baga ang lahat ng nagsialis. Kaya kung titingnan po natin, sa oras ng Ebanghelyo, dapat makiisa tayo sa pakikinig ng Ebanghelyo. Yun po yung pinaka-importante. Para saan pag umalis tayo ng ating bahay at pumunta tayo dito, hindi tayo handa para makinig ng Ebanghelyo.
Yan po ang pinakaibig sabihin niya. At sino-sino ang kinagalitan niyang apat na pung taon? Hindi ba nga yaong nangagkasala na ang kanilang mga katawan ay nangabuwal sa ilang? Pinarusahan po ng Diyos. Yung mga tao, mga matatanda, lalo-lalo na yung mga Israelita, apat na pung taon nagtiis ang Diyos. Kinagalitan sila at ang iba'y hindi na nakarating doon sa lupang pangako. Doon pa lang sa daan, nangamatay na sila. At sa kani-kanino isinumpa niyang hindi makapapasok sa kanyang kapahingahan, kundi iyaong mga nagsisuway. Kaya kung titingnan po natin, isa lang po ang sinabi ng ating dakilang Panginoon sa lahat ng kanyang mga ginawang alagad. Tinawag niya si Pedro, si Andres, sumunod ka sa akin. Follow after me. Ganon din si Juan at Santiago, maging si Mateo, si Tomas, lahat o ng mga tagasunod ni Kristo ang sinabi, sumunod. Ano po yung kontradiksyon ng sumunod? Sumuway. Ibig sabihin, kung tayo po ay nagsisuko sa Diyos, inihanda natin ang ating sarili sa pagsunod, kinakailangan ang gagawin lang natin pagsunod. Dahil kasalungat po nun ang pagsuway o ayaw magpasakop. Sabi dito, at sa kani-kanino, isinumpa niya hindi makapapasok sa kanyang kapatid, kundi iyaw mga nagsisuway. Ito po. At nakikita natin na sila hindi nakakapasok dahil sa kawalan ng pananampalataya. Kaya kung titingnan po natin, nag-umpisa sa pananampalataya. Kinakailangan yung pananampalataya na kung papaano natin pinaniniwalaan yung pamamaraan ng Diyos, kung saan tayo tinawag at kung papaano tayo tinawag, kinakailangan panatilihan natin yung pananampalataya yun. Dahil kapag yun ay nawala, tunay nga po na hindi tayo makakapasok sa kapahingahang inihanda ng Diyos. Araw-araw uusigin tayo ng ating pagkatao. Ubulhin dahil ayaw natin sumunod sa kalooban ng Diyos. Kaya kung titingnan po natin, ang mensahe dito sa sitas na ito, simple lang. Sumunod, magpasakop, Pagkatapos doon, wala nang problema. Pero kung may pagtututol at may minsan ayaw natin sumunod, magkakaproblema, hindi na po tayo makakapasok sa kapahingahan. Araw-araw uusigin ang ating budhi. Hindi tayo mapakali. Dapat po, panatilihan natin yung pananampalatayang yan na ipinagkaloob sa atin. Yung pundasyon ng pananampalatayang yan, kinakailangan nakasalig sa bato na itinakwil ng mga tao, ngunit naging bato sa panulok sa makatuwid bagay, si Jesu Kristo na kinatitisura ng lahat ng tao na nakapaligid sa Kanya. Pero siya po ay inilagay sa kanan ng Diyos, sa kaluwalhatian ng Diyos, na hindi nakilala. Dahil kung nakilala sana nila si Kristo, di hindi sa ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian. Salamat po at mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin.